Ang mag-asawa nagsimba sa Pink Sister Convent sa Tagaytay. Nagpapasalamat sa mga blessings na natatanggap. Habang tumatagal, kapansin-pansin ang glow up nila. Iba pa rin talaga kapag ginawa mong sentro si Lord sa lahat ng mga dumadating sa iyo. Isa iyan sa napansin ng lahat. Madalas silang bumibisita sa mga church, kahit nasa Manila. Naglalaan ng oras para magpasalamat kay Lord. Habang tumatagal, mas nakakabilib ang relasyon nila. Once kasi na ipinasok mo si Lord sa inyong relasyon, asahan mo, magiging maganda ang takbo nito. Mas magiging matatag ang samahan. Hindi perpekto, ngunit nakasisiguro na matatag. Ayon nga sa mga opinyon ng fans. Humble at makajos ang KimPau. Kami na nga, senior citizen na fans, ay lubos na natutuwa. Kahit maraming ginagawa at matagumpay na sila, palaging sentro ang Panginoon, hindi nakakalimot. Pansinin ninyo, nasa linlang pa lang sila. Kaliwa't kanan ang ibinibigay sa kanilang dalawa. Ngayong nasa paggawa na sila ng pelikula, napakabilis magbigay ni Lord ng mga biyaya. Ipinagpapala sila. Nakakatuwa. Mabuhay ang KimPau. Enjoy lang kayo sa inyong bakasyon. Mahal namin kayo. Ilan lang yan sa mga nakalap na impormasyon. Ilan din yan sa mga komento ng mga fans.